Wow, bangin gayud, bangin. Astig.
Okay, bundok.
Wow!
Wow, welcome to New Zealand.
Welcome to New Zealand. Hindi na nagtataro. Astig.
Wala, ang ganda oh. Ayun oh.
Talaga ako tapos.
Wow.
May balay gihap didi. Bawal, bawal naman.
Ang bawal. Ang ganda dun oh. Oh.
Wow, bagan farm. No.
Linis ng ano oh.
Farm.
Wow. Ganda. Astig oh.
Hello. Wow! Sa kabila. Aray. Maganda.
Dito tayo.
Parang may naririnig ako na tubig.
Yeah. Ano, it's a river.
There's a river.
River Maya. Charot. <coughs> Oo, ang ganda oh. You see that, guys?
May river down.
Wow, ang ganda. Oh, merong ano oh.
Ano?
Baka paliguan dito. Wow, ang ganda. Wow.
Wow.
May batis. Oh.
River din oh. Tubig.
Sana tayo? Wow.
Doon tayo sa baba. Oh my God. Tubig na doon. Doon tayo. Tara.
Baka mawala tayo. Layo na pala natin. <laughs> Parang malapit lang, no? May tanim na dito eh. May mga baka. Hababo, ano, kalabaw.
Kalabaw.
Wala na.
Wow.
Ayan, paikot kami dito. Pinapaikutan kami ng isang bundok. Astig. Tara na.
Let's go back, boys.